Hello! Kumusta po? Ayan. Ah, kumusta po ang lahat? At ako, kami po, kasama mga anak ko, okay lang po. At mga anak ko po, nasa school na po sila. At tapos na po ako sa aking trabaho. Naglaba, naglinis ng bahay, naliligo, at tapos na po ako. At ngayon po ay mag, magchika, may chika po ako sa inyo para tungkol po doon sa lakad namin kahapon. Yun. Ah, yung nakasakay na, tawag nun. Ah, ayun nga. Kasama ko mga, kasama ko pamangkin asawa kahapon pumunta doon, pamangkin ni asawa, uh, sister-in-law ni asawa, at biyanan ng kawang pamangkin ni asawa doon. Marami kami doon kahapon. After twenty minutes, pag pagkasakay namin ng bus, after twenty minutes, nakasakay kami ng bus, punta pa nakarating kami doon sa paroroonan namin. Pero hindi talaga doon sa opisina. Ah, tawag nun. Ah, nagbababa kami doon, maglakad pa kami ng mga twenty minutes, thirty, thirty, fifteen minutes yata palakad papunta doon. At uh, sabi ko, Diyos ko po, may mga bata pa tayong dala, paano to ngayon? Sa isip ko lang ba? Dala ko yung bag nila dalawa, left and hand yung bag, dahil bit-bit ko. Kasi may tubig, gatas, mga biscuit, ganun ganon. Yung dalawang, mga dalawang nanay, sabi ko, tinuwag ko kasi pray ako kahapon, wala akong, ano kahapon, wala akong mga anak. Hindi ko kasama yung mga anak ko kahapon. At, ayun. Buti na lang, nandun, nandun yung pinsan ni asawa, sinusundo kami dalawa-dalawa. Una yung mga may mga anak, tapos sunod kami na naman yung ano, bali three, tatlong balik-balik yung kasundo sa amin. So, thank you naman na sinundo kami kasi mala malayo. At saka ano na yun, mag twelve na ng tanghali yun. Diyos ko, napakainit. Wala kami mga payong, hindi kasi uso itong payong-payong dito eh, Diyos ko. Kaya yun. Thank you naman. At pagkatapos doon, uh, doon na kami sa opisina. Hindi lang ako nagbibideo doon sa opisina kasi baka masisita tayo, kaya ganun. Pero may video ako dito, pero kung ano, i, ano natin to. Pero, yun lang, nagdadalawang isip ako, paalam muna ako sa asawa ko kasi hirap na, diba, maano tayo. Tapos, dating daw na una yung pamangkin ng asawa, binigay niya yung booklet niya, I D niya, tapos sunod naging okay na siya, okay na yung application niya. Ako na naman. Nagdasal talaga ako sa Panginoon na sana maging okay na yung ganito ko, diba sabi ko nung isang video ko, sana maging okay to paglagay sa machine, ganun ba. Cellphone yung nag-connect nila dun sa machine na yun. Tinitingnan ko talaga kung ano kinalabasan. Sabi ko, sana Lord maging okay na, sana Lord maging okay na. At thank you Lord talaga, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord na maging, naging okay siya. At sana pagpunta ko naman doon sa supply ng supply namin every month, magganyan din ako doon, maglagay ako ng kamay doon. Sana maging okay din siya. Balitaan ko na lang kayo kung ano, ano baka Monday, punta ako doon Monday or Monday or Tuesday, punta ako doon. Kunin ko yung supply ko.
Ay, kasi nagka-problema dyan. Kaya thank you, thank you talaga na naging okay na siya. At sinabi ko rin sa asawa ko, din sabi ni asawa, thank you kasi nag-alala talaga kami dyan sa, sa I D ko. At ngayon, thank you talaga Lord, thank you Lord nga naging okay na siya. Ay, Diyos ko po. Dalawang buwan din ako nakakuha ng supply ko. Sana ngayong, ngayong ano to, buwan na to, Marso, sana makakuha na ako. Kaya yun. Yun. At yun, ito pala yung nakuha namin kahapon. Hose siya, hose ng, hose sa gasol. Ayan. Ayan. Ay, ano yun siya? one ninety dito sa India, one ninety rupees. Ayan, one ninety rupees. At yun, parang ano yung ginawa namin kahapon ba? Parang i-confirm lang ba kung nandito pa kami or nandyan pa yung mga ganyan, yung mga pangalan ng ganyan o mga cellphone na ganyan, ganyan. Parang i-update lang kami kahapon ba. Tapos, ayun, umuwi din kami. Nakisakay na naman kami pa uwi palabas sa, sa, sa highway. Hintay kami, pagdating sa highway, naantay kami ng bus. Ala one thirty na ako nakarating dito sa bahay. Chat ko sa asawa, naka, na, nakarating ako sa bahay. Kaya yun, napahinga, kumain kasi hirap doon sa opisina na yun. Walang, walang makain doon. Nung lumabas ka muna sa highway, baka para ako makakain. Tapos palabas ko ng highway, bumili ako ng tinapay para sa mga anak ko. Kaya yun. Thank you, Lord. At ngayon, araw na to, nandito lang ako sa bahay. Baka mamaya, hinintay ko lang si asawa kung anong sabihin niya, puntahan ko yung motor ko or uh, ano bang gagawin doon or ano. Kasi sira yung motor ko, ngayon da aayusin yun, puntahan ko ba o hindi. Hinintay ko muna siya kasi Friday ngayon, rest day nila, kaya hindi ko muna siya gi, hindi ko muna siya tinawatan, hindi ko muna siya tinawagan. Chat ko lang siya kay nana, umalis yung mga anak niya pumunta sa school, yun lang. At hinintay ko yung sasabihin niya kung punta ko doon o hindi. Kasi pupunta ko doon, maglakad ako eh, tanghali niya. Kung maya, baka may hapon na lang ako punta doon. Or baka ihatid na lang dito sa bahay. Tapos babayaran ko na lang yung dapat bayaran doon sa pag-ayos ng motor ko. Sana maging, maging ayos na rin siya kasi uh, para din mayroon tayong sasakyan pa ano, papuntang tindahan. Ayun. At uh, ayun po, ang kwento ng aking hapon at saka ngayon. Dito lang ako sa bahay ngayon. Di masyado ako nag-aura-aura ngayon. At maraming salamat pala sa nanonood ng aking mga video. Kahit ganito lang yung video ko, nagkwento na lang po ako sa inyo. Kasi hindi po talaga ako makapag ano eh.
Makapag-video ng sa labas or ano. Hindi ko kasi mai-edit yung cellphone ko kasi hindi ko alam kung ano na nangyari sa cellphone ko. Pero hanapan natin ng paraan. Ito na lang tayo siguro paraan na magchika-chika na lang tayo. Kung may paraan naman siguro, may paraan din na, may time din siguro makapag-video-video tayo sa labas. Yung putol-putol. Meron naman akong ano, video putol-putol siya. Ayun nga, nagpunta ko sa school, putol-putol siya doon. Ganun na lang siguro ang gagawin para at least makapag-update ako para sa inyo. At maraming salamat po sa nanood ng aking video. At, at salamat din sa hindi sa hindi nag nag-skip ng aking ads. Uh, salamat. Sana hindi niyo hindi niyo po i-skip yung ads ko at para po ay makaipon-ipon po tayo ng mga ayuda dito sa kay Lolo. At yun po. Maraming salamat po. Oh, thank you Lord na, na okay na yung I D ko. Yun. Dun kasi nakasalay lahat yung mga ano ko sa ano ko eh, sa I D ko. Yun po. Ay, ingay ng manok. Tutulahin kita ngayon dyan. At ngayon, pahinga muna tayo at maglinis tayo sa ating mamaya na siguro hapon. Hmm, tanghali na kasi. Sa, sa doon sa may gulayan ko. Tanggalin ko yung mga damo. Yun po. Thanks for watching. God bless you all. Hindi pala ako nakalagay ng ano dito. Maya na lang. Yan. Naglagay ako ng kunting ano. Lagay sa, sa ano ko, sa labi ko. At ito lang po yung damit ko ngayon. Nagda-duster ako ngayon eh. Yan na po kasi damit ko pag dito ko sa bahay. Yun po. Thanks for watching. Goodbye. Goodbye. Bye-bye. Goodbye. Ewan, nakabulol-bulol na. Diyos ko po. Bye. Thanks for watching.